Pa tayo kaya na-demonetize dahil sa mga ayan, kumusta po mga kubat, kumusta po. Ayan po, nagbabalik po sa taong gubat, no. Ayan, pasensya na kayo, wala tayong mga vlog na masyado ngayon dahil may problema pa yung account ko sa YouTube po. Uh, nagka-problema pa tayo sa uh, na-upload natin mga reuse content mga kubat, kaya na-demonetize pa yung uh, YouTube channel natin. So yun, sana po uh, huwag kayong magsawang suportan na uh, suportan ako mga kubat, no? Kahit uh, bira tayo mag-vlog. Ayan. Yan, paminsan-minsan nag-update na ako sa YouTube ko para po may balik yung ads, no? Sayang naman yung pinaghirapan natin kung tuluyan ma-demonetize yung channel natin. Ayan, huwag kayong mag-alala dahil nag-research naman ako. Marami akong napanood na mga tutorial na may babalik din. Basta sundin ko lang yung mga payo nila mga kubat, no? Ayan po. Ayan. Binago ko na yung mga settings, yung mga profile picture ko para po sure na may balik yung ads natin kasi sayang. Wala, lalo na akong walang ganang mag-vlog dahil ganun nang nangyari. Bira na akong mag-vlog, nag-reuse pa tayo kaya na-demonetize dahil sa mga in-upload ko na hindi ko po video, no? Yung mga in-edit-edit ko lang dati. Matagal na, mga nine months ago, nine months ago na yon na video ko mga kubat, pero ngayon lang kasi nag-viral yung mga video. Laki yung pumasok na earnings sa akin. Sayang, binura ko na para po ma ibalik lang yung mga ads natin. Sayang naman yung pinaghirapan na sa channel natin mga kubat kung tuluyan na ma-demonetize. Nandito pala ako sa bukid ko ngayon mga kubat. Ayan pa yung palay. Palayan. Dito ako natulog, nag-ilaw ng palaka. Pang-ulam. Ayan, palakang bukid. Yung nahuli na, uli ko. Saka nahuli yung kasama ko, si John Hunter T V. Ayan po yung nahuli niyang palaka. Malabo pa itong camera ko.
So yun, pero tuloy pa rin tayo mga kubat dahil marami din tayo mga followers na hindi pa bumibitaw sa atin, no, kahit bira tayo mag-vlog. Ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo, pero tignan natin kung ano yung mga sunod na hakbang na i-vlog uh, content natin mga kubat. Uh, baka halo-halo na kasi yung vlog ko dahil busy tayo sa bukid tsaka sa bayan. Yun na nga, baka halo-halo na yung vlog. Uh, may mga prank na rin o pag-explore o about true life, no. Sana supportan nyo pa rin yung mga vlog natin na ganun mga kubat. Yun lamang po, no. Uh, i-update ko lang po kayo para po may vlog tayo. Yan, pasensya na mga kubat. Ingat-ingat sa ating mga buhay ngayon at mga trabaho ngayon mga kubat. Yan, bye-bye.